Nito lang March 11, 2025, isang nakakagulat na pangyayari ang yumanig hindi lang sa Japan kung hindi pati na rin sa buong internet. Isang 22 years old na Japanese influencer at live streamer na si Ai Mogami ang bigla na lang inatake ng isang lalaki habang siya ay naka-livestream sa gitna ng araw. Sa loob lang ng ilang segundo, ang isang normal na livestream sana ay nauwi sa isang trahedya.